Ako si U Eliserio at ito ang aking presentasyon tungkol kay Raymond Williams. Ang focus ng lecture na to ay ang kanyang sanaysay na Dominant, Residual at Emergent mula sa kanyang Marxism and Literature. Kaugnay nitong kanyang tatlong susing termino, dominante, latak, umuusbong. Itong tinatawag niyang epokal na pagsusuri. Itong epokal na pagsusuri ay parang shortcut. Sa epokal na pagsusuri nga, nahuhuli yung kultural na proseso bilang kultural na sistema. Siguro pamilyar tayo doon sa diachronic at synchronic na binarya. Pag pinag-aaralan mo yung sistema sa diachronic na paraan, pinag-aaralan mo siya sa paraang historical, yung kanyang mga pagbabago sa paglipas ng panahon. Pag synchronic naman, pag-aaralan mo siya bilang sistema.
Bilang simplifikasyon, maaari nating tingnan yung mga pelikula ni Lav Diaz. Kung diachronic, iugnay natin sa mga pelikula ni Lino Brocka. Pero kung synchronic, titingnan natin yung pwesto nito sa international na cinema, yung pwesto nito or kawalan ng pwesto sa lokal na industriya ng pelikula.
Itong shortcut ng epokal na pagsusuri, sabi nga ni Williams, nakakatulong kasi nga kailangan mong kahit papaano gumamit ng abstraktong mga konsepto. Kaya halimbawa, burgis na kultura, feudal na kultura. Pero may babala siya na tinitingnan yung kultura dito bilang statiko. Makakatulong daw na mapanatili yung dinamikong pagtingin pag pinasok na yung kanyang tatlong susing termino.
Kumbaga, mapag-aaralan mo yung phenomenon sa sistematikong paraan nang hindi nakakalimutan ang kasaysayan.
Ano nga ba yung residual o latak? Iba ang residual sa archaic. Yung archaic, luma na. Kumbaga, hindi na maaaring may papel sa kasalukuyan. Iba ito sa residual na naroon pa rin. Kung maaari tayong maging reckless, maaari nating sabihin na iyong epiko ay archaic na. Siguro sa syudad, sa urban na setting. Iyon kasing halimbawang mga kasabihan, mga bugtong, maaari nating argumento na nariyan pa rin. Pero yung espesipikong anyo ng epiko sa syudad ay wala na. Hindi nga maaaring magkaroon ng epiko sa lungsod, sa anyo nito na alam natin bilang epiko.
Paumanhin na lang sa mga nagwagi noong nineteen ninety-eight sa Centennial Literary Awards.
Kaya meron pa rin halimbawang mga salawikain, meron pa rin mga kwentong bayan sa kasalukuyan, kahit dito sa lungsod. Ang binigay na halimbawa naman ni Williams ng latak o residual ay yung may kinalaman sa reliyon. Mamaya babalikan natin yung kanyang mga halimbawa dahil merong critical na intervention si Levine dito. Ang binigay niya halimbawa yung halagahan ng sakripisyo. Ang mahalaga dito, yung ideya ng sakripisyo, yung may ginagawa ka ng walang kapalit, hindi lang siya lumang halagahan, kung hindi alternatibo pa nga o oposisyonal sa dominanteng halagahan na yun. Kaya halimbawa, sa kapitalistang pagtingin, yung sakripisyo ay parang tanga. Kasi bakit ka magbibigay ng walang kapalit? Yung pagiging alternatibo niya o oposisyonal sa dominanteng kultura ang siyang dahilan kung bakit siya hindi archaic, kundi residual. Nananatili pa rin siya. Siguro mapapaliwanag nito iyong popularidad ng mga palabas tulad halimbawa ng Game of Thrones na ibinibida yung ideya ng honor. Kasi yung honor ay bagay na hindi mabibili. Siya ay lumalaban sa quantification na dulot ng kapitalismo. Kaya din siguro mayroong pang-aakit sa atin iyong mito ng samurai.
Iyong samurai ay handang mamatay para sa dangal. Ang kapitalista handang pumatay para sa pera.
Nasabi na nga natin yung alternatibo o oposisyonal na uri ng latak, pero mayroong latak na kinakain, inaangkop ng dominante. Binigay naman na halimbawa dito ni Williams yung paghuli sa tradisyon ng literatura.
Hindi puwera may kapre ay progresibo na.
Bakit kailangan angkupin iyong latak ng dominante? Eh latak na naman. Malapit na siyang mawala, maubos, mabura. Ito ay dahil hindi maaari na magkaroon ng ibang halagahan sa labas ng dominanteng halagahan. Itong pagtingin ni Williams sa latak sa dalawang paraan ay makikita din sa kanyang ideya ng emergent o umuusbong. Ang tanong nga niya, anong klaseng emergent? Kumbaga, ito ba ay tunay na bago o bagong anyo lang ng luma? Kasi nagsisimula pa lang ang pag-usbong, sinusubukan na itong angkopin. Kaya maaari natin itanong halimbawa, itong Wattpad, ito ba ay tunay na umuusbong na literatura or bahagi lamang ng dominante? Si Patricia Jurilla, kung naiintindihan ko siya, meron siyang pahayag sa isang interview at inugpong niya itong mga Wattpad novels doon sa kanyang tinatawag na Tagalog bestsellers. At nakikita niya yung continuity dito sa inaakala nating bago doon sa luma, yung elemento ng pagiging popular, nasa comics, nasa romance novels, gayon din yung mababang pagtingin, yung, yung comics, yung romance novels, mababa din ang pagtingin sa Wattpad novels.
Mababa din ang tingin sa mga nagbabasa sa kanila.
Mas madali nga raw Na tukuyin kung ano yung latak kesa sa umuusbong. Kasi syempre alam mo yung latak, yun yung luma. Pero paano mo matutukoy yung tunay na bago? Sa pagiging dominante ng dominant, kailangan daw tandaan ayon kay Williams na hindi pa rin niya nauubos yung kabuuan ng kultural na praktika. Kailangan itong pumili. Kailangan merong nasa labas nito. At doon maaaring mahuli yung mga umuusbong, doon sa hindi kasama sa dominante. Isa pa niyang sinabi na bagaman ang pag-usbong ng bagong kultura ay nakatali sa isyu ng uri, minsan hindi uri ang pinagmumulan noong umong, umuusbong na kultural na praktika. Maaari natin tingnan dito halimbawa na ang yung bagong tinig sa pagsusulat ngayon na ang pinopokus ay yung kasarian at sexualidad. Bagaman syempre, kailangan nating idiin na hindi naman eksklusibo o magkahiwalay o magkasalungat ang pagtuon sa isyu ng kasarian at pagtuon sa isyu ng uri. Panghuli natin kailangan tandaan na mahalaga kay Williams yung anyo upang mapahayag yung tunay na bago na kultura nilalaman. Kailangan humanap ng akmang tunay na bagong anyo. Ilista natin yung apat na maaring pagmulan ng umuusbong.
Ito hindi nanggaling kay Williams lang.
Una, yung pagkakaroon ng mga bagong boses o kung noon pa man nagsasalita itong sektor na ito, bagong perspektibo tungkol sa uri na ito, tungkol sa sexualidad na ito, tungkol sa etnisidad na ito. Pangalawa ay yung mga inobasyon sa forma at estilo. Kasama na dito yung pangatlo na multimedia at digital na plataforma. At pang-apat na maaaring batis ng mga umuusbong na kultural na proseso. Sa kaso natin, umuusbong na anyo ng literatura, mga bagong trend, ay yung mga gawa na tugon sa mga kontemporanyong issue. Dito maaari tayong maging philosophical. Hindi nga natin naiintindihan iyong ating kasalukuyan, yung mga nabubuhay noon, halimbawa, yung mga nagdiwang sa unang EDSA, nakita nila iyon bilang tagumpay, bilang decisive blow against dictatorship, halimbawa. Pero tayo na nabubuhay ngayon, na-, nakita natin yon bilang false victory pala o suntok. Hindi nila nakikita na meron palang parating na counterpunch at tayo lang na nabuhay halos tatlong dekada pagkatapos ang nakita na hindi pala iyon ang katapusan.
Hindi nakita ng mga nagdiwang ng tagumpay ng unang EDSA iyong counterpunch na palanding sa panga nila. Hindi ko sinasabing tayo lang ang nakakapaglarawan sa unang EDSA bilang hindi tagumpay. Ang totoo, tinawag nga itong putsch imbis na revolution ni Ma'am Alice Guillermo noon pa man. At noon namang dekada nobenta, sumikat iyong kanta ng Yano, Kumusta Na?
Ngayon, pagtingin natin sa ating kontemporanyong sitwasyon, marahil pesimistiko tayo halimbawa ngayon, pero tatlong dekada pagkatapos, saka lang makikita ng mga tumitingin na sa atin bilang mga historical na figura na ito pala ay kadiliman bago ang bukang liwayway. Ngayon, pag tinitingnan natin yung literatura at yung mga umuusbong na anyo ng literatura, yung mga bagong trend sa literatura na tumutugon sa mga kontemporanyong issue, kumbaga, hindi talaga nila nakikita yung kanilang tinutugunan dahil wala nga silang benepisyo ng historical na pananaw. Bagaman syempre hindi ko sinasabi na wag na lang tayong tumugon, wag na lang tayong tumalakay o mag-discuss ng mga nangyayari ngayon at laging yung nakaraan ang ating pag-usapan. Pero iyon nga, na yung nakaraan ang mas mainam nating naiintindihan dahil meron tayong benepisyo ng hindsight. Tingnan natin ngayon si Levine sa kanyang sanaysay na Raymond Williams, Marxism and Literature. Tinawag niyang undead si Williams na sikat noon, pagkatapos ay sa kanluran, nalaos, at ngayon ay usong-uso na ulit. Isa daw sa mga diniin ni Williams ay na ang literatura ay kasama sa produktibong proseso. Kumbaga ito ay pag-question doon sa social being determines consciousness, iyong paghiwalay sa mga kultural na produkto, sa mga superestruktural na elemento doon sa infrastruktura, sa base na ekonomiko. Hindi nga refleksyon ang literatura ng ekonomiya. May sarili itong autonomiya at bahagi ng pagbuo ng kung ano ang meron. Mahusay din iyong analysis ni Levine tungkol sa talinghaga ni Williams na temporal laban sa talinghaga na spatial. So, halimbawa yung spatial ay inclusion, yung paggamit ng marginalisado. Yun kasi nga, yung binabanggit ni Williams ay statiko, tinitingnan yung kultural na proseso bilang estatikong bagay, pero sa dominant, emergent, residual, historical yung pagtingin. At kung ganun, tinitingnan itong mga halagahan na ito, itong mga teksto na ito bilang bahagi ng isang proseso na hindi patapos. Gayun din sinabi nga ni Levine na Eurocentrico ang pagtingin ni Williams. Halimbawa sa reliyon, na hindi naman tayo magtataka. Hindi na tayo kailangan kumbinsihin na hindi latak ang mga ideya ng reliyon, kahit na yung konsepto ng sakripisyo ay bahagi ng dominanteng ideolohiya. Isa pang mahusay na komento ni Levine ay iyong kultural ng proseso na pare-pareho o sabay-sabay na residual, dominant at emergent. Ang binigay niyang halimbawa ay yung pagtuturo ng Frankenstein na residual dahil una yung sining ng hermeneutics ay luma na, nagsimula pa sa tradisyon ng simbahan. At gayon din nga ang Frankenstein ay ginawa noon pa sa kanluran. Dominant dahil nagtuturo si Levine sa isang institusyon na inaasahan sanayin niya yung kanyang mga estudyante sa mga karunungan para sila ay maging epektibong bahagi ng dominanteng kaayusan, maging contributor kumbaga sa merkado. At emergent dahil yung sinusubukan niyang igiit ng mga halagahan at balangkas ay kontra o critical doon sa dominanteng ideolohiya.
Bilang paglalaro, gayahin natin si Levine na inimbento ang konsepto ng undead. Magdagdag tayo ng isa pang kategorya sa tatluhan ni William, ang sintetiko. Ito yung mukhang umuusbong, pero ang totoo'y minapaktura, na komodipika na. Mga artipisyal na likhang pampanitikan na hindi naman hinahamon ang namamayaning orden. Halimbawa nito iyong mga pangit na eksperimental na nobelang Filipino na ibinibenta bilang niche na produkto para mapatibay ng customer ang brand niya bilang edgy at avant-garde. Ang mga imahen sa presentasyon na ito ay mula sa Duet A I ng Google Alphabet at DALL-E ng Copilot ng Microsoft. Iyon lamang po at maraming salamat.